Medyo iba din yung pananaw ko sa mga Muslim before. Hala, propeta pala si ano, si Jesus Christ. For more than forty years, isipin mo, nag, nagdarasal ka sa isang propeta na Ako po si Miriam Cubio, forty-three years old. Kasalukuyan po akong nanungkulan bilang punong barangay for more than a decade. Roman Catholic po. Isang devoted sa Virgen Maria na tinatawag nating Lourdes from elementary to high school, and then I graduated from college from Catholic school. Every Sunday, talagang obligado kaming pumunta sa church. one hundred percent po akong nagsuporta sa lahat ng activity ng, ng church namin. From Christmas, Undas, mga family groupings, hindi pwedeng walang fiesta, na walang lechon. Marami na akong kaibigan na mga tinatawag natin na Muslim. Pero never in a dot of my mind na magka-interest ako. Medyo iba din yung pananaw ko sa mga Muslim before. Naging O F W din ako before. Napalibutan na nga ako ng masjid doon sa tinitirahan namin. Pero ang nat- natatandaan ko lang mag, mag ano ng Arabic is yung <laughs> Mafi Fulos. The rest is hindi, hindi ako interesado matuto. At lalo na lang hindi ako interesado sa Islam. Tapos nung nag, nag-asawa na ako, nung may pamilya na ako, may, may friend ako na naging balik, nagbalik Islam, na gusto niyang magbalik loob, although balik Islam na siya. Kasi wala siyang parang ma, ma, ma-attach na pwedeng mag-ano sa kanya. So, kasi close friend ko siya at ng asawa ko rin. Yun, nag, nag-answer si Sir Nami sa amin na sige, sige ka, punta kami dyan. Tapos sige, dalhin ko si ano, Ustad, may pakilala siya sa amin. Tapos yung, di ko talaga makalimutan kasi yung time na yun is dispiras nung fiesta ng, ng Santo Niño dyan sa lugar namin. Pagpasok pa lang nila sa, dun sa lugar namin, nakasunod sila sa procession ng Santo Niño. Tapos yung pagpasok nila sa bahay, meron pang parang nakalagay na Santo Niño dun sa harap ng bahay. Kasi fiesta nga. Yun, siyempre nasa bahay namin yun. Alangan naman namin na sila lang ang mag-usap dun. Wala ka namang ano, for respect basta dun sa kakilala mo. So nakinig na rin kami.
Pero yung asawa ko, meron na siyang interest kasi nag, ano na siya, nagsusubaybay na siya sa mga ustad. Pero ako wala talaga. Pero hindi siya nagbal-, hindi pa siya nag-ano kasi wala siyang magawa kasi every Sunday talaga kahit ayaw niyang pumasok doon sa magsimba kami, sasama na siya sa akin, magagalit ako eh pag hindi. Kaya no choice, yes. Nung araw na yun, so nakinig kami. Nung nag-explain na si ustad, nasagot niya na hindi ko pa tinanong, ni hindi man lang niya na-offend yung, yung, yung ako or kami. Sa sinabi ko na wala talaga akong interest sa Islam. Pero doon ako na ano sa sinabi niya ni Ustad, hindi ko talaga makalimutan. Sinabi niya na, sorry. <laughs> Kasi every time na mag-story ako about sa pag-Islam namin, parang ang ano, ang may something doon sa, sa ano mo. Sorry talaga. Kaya ayoko mag, ano, magsalita pag mga ano. So yun nga, nung sinabi niya na, syempre, Roman Catholic, Jesus Christ, nung sinabi niya na, hindi ka magiging devoted na Muslim or Muslim kung hindi mo gagalangin si Jesus Christ. Kasi yung ano ko, nung nakinig ako sa kanya, hala, propeta pala si ano, si Jesus Christ. For four, for more than forty years, isipin mo, nag, nagdarasal ka sa isang propeta na naakala mo, <laughs> yun ang tinuro sa inyo, yun, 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 yun ang naka, ano ng impact. Isipin mo, nag, nag-graduate ka ng Catholic school, tapos di minsan wala man lang nagsabi kung ano yung life niya. Yun din ang mali ko nung during sa, sa Christian pa ako kasi kung anong pinoprovide sa'yo sa, sa church, hindi ka man lang marunong mag, mag-research. Unlike sa nang tinanggap na namin ang Islam, napaka, napakaluwag. Binibigyan ka ng ano, ng sarili mong parang rights na you educate yourself, magbukas ka lang ano, magbasa ka, yung parang ganon. Although hindi ko pa alam ha kung ano yung, ano yung Islam, parang inintroduce pa lang niya, pero hindi talaga yung kabuuan pa. Kaya nakapag-decide kami kasi ang asawa ko, for the sake lang sa akin talaga, kaya nagsisimba siya. Pero hindi na talaga niya maintindihan yung, yung pinapasok namin. Pero ako, kasi hindi ko iniisip yun, basta na, maging mabuti ka lang sa kapwa mo, basta magsimba ka lang. So yun, nag-decide ako na ito yung gusto ko, ito yung hinanap ko na hindi ko magawa-gawa kasi nga mayroon na akong nakasanayan na mga paniniwala.
Pagkatapos ko magshahada, na inisip ko na kaya ko kayang ginawa nung katakip, nakaano, lalo-lalo na sa trabaho ko, expose ako sa mga tao. Nung nagshahada kami after noon, pumupunta kami sa masjid kasi gusto naming matuto. Nakikita ko naman yung mga kasister ko, parang ako ang naiba kasi sila man nakatakip, nakaganyan. Doon, doon ako nagka-struggle kasi andun na yung, yung mag-comment yung mga kaibigan mo, kasamahan ko. Pag nag-meeting ako, ako ang naiba sa lahat. Kasi ako lang ang Muslims na punong barangay sa forty-three barangays. Tapos naturingan ako na Secretary General. So makikita ako, dyan ako sa upo sa center pag nag-meeting kami. Tapos kahit, kahit sa mga kasamahan ko na mga kapitan, mga punong barangay, mas nag-adjust sila kasi lalo na sa pagkain namin. Kasi pag may nakalagay talaga dyan na pagkain na ano, hindi talaga ako kakain, uuwi talaga ako. Tapos yung sa pamilya ko, siyempre nag-question si mama, pero parang sinuportahan na rin niya ako kasi wala naman siyang makikita na, na mali sa ginawa namin. Kasi hindi lang naman ako ang nag-Muslim, pati yung asawa ko, pati yung mga anak ko. Kaso lang, gusto ko talaga siya na sana nag-Muslim lang din siya. Ang pinakaano is yung mga constituents ko, na bigla silang, talagang tinanong ako dun sa, sa church namin na anong naging rason na bigla ko tinalikuran yun. Baka may nagawa daw na dun. Wala, wala, kahit isa, wala, wala akong mga hinanakit, wala, wala talaga. Decision ko talaga to dahil may nakita ako na matagal na naming hinanap na dito namin nakita. Nung naging Muslim na ako, kung gaano ako makapagbigay ng pasensya, mas grabe ngayon. Unlike nung, nung before, bago ako nag, nag-Muslim, nakaproject ako na kukunin ko. Pero ngayon, isa na akong Muslim, iba na siya. Yun ang malaking factor, yung, yung pagiging makontento sa simpleng buhay. Sabihin ko lang, no, nung, nung nag, ano na kami, nag, nag, nag-Muslim na kami, ang dami kong na-encounter na problema na hindi ko na-encounter nung Christian pa ako, financially. Kasi bakit? May mga negosyo kami tinalikuran dahil haram siya. Iniwanan na lang namin. Kaya parang nag-start kami from the very beginning ng asawa ko. So, ang isa pinaka-factor talaga doon is makont- makontento ka sa simpleng buhay, kung anong meron ka, magpasalamat ka. Kung may pinag- pinagdaanan kang hirap, magpasalamat ka. Kasi nung Christian pa ako, parang ang dami mong rason. Pero ngayon parang wala nang rason. Ito nang binigay sa kanya, alhamdulillah. Ganun na ang buhay. Iba na siya nung, nung mga nakaraan ko. Yung sa iERA naman po, uh, malaking tulong yun, lalo-lalo na sa amin ng mga balik-Islam. Kasi hindi lahat ng mga nagbalik-Islam na mapupuntahan sa kagaya ng iERA.
Ang gusto ko lang ipaabot sa Muslim at non-Muslim na rin, buksan ang isipan at yung puso mo. Alamin, i-educate, at tantuhin kung itong pinaniniwalaan mo, ito ba talaga ang pwedeng magbigay sa'yo ng, ng buhay, hindi lang dito, or i-prepare natin yung life natin after this life, na dapat natin na mas i-digger pa natin yung mga ibada natin, yung mga akida natin na correct po.